At kaugnay po ng Bagyong Carina, nasa linya po ng ating telepono si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang umaga po, Miss Veronica.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa PTV4.
Alright, ma'am, si Diane Querrer po ito ng Rise and Shine Pilipinas. Nasaan na po ba ngayon ang Bagyong Carina?
Po, so kaninang alas 4 ng umaga, yung kanyang sentro ay huling namataan sa layong 380 kilometers silangan yan ng Aparri, Cagayan.
Okay. Ma'am, ano-ano pong lugar ang maapektuhan po nitong Bagyong Carina at lalakas pa po ba ang bagyong ito?
Opo, so nakikita natin ngayon, kung titingnan natin, may signal number 1 na tayo sa may Batanes, Babuyan Islands, North, Northern at Eastern portions of mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao, northern portion ng Ilocos Norte, northern portion ng Aurora, Polillo Islands, Calaguas Islands at ang northern portion ng Catanduanes. And then kung titingnan naman natin yung mga heavy rainfall, asahan natin for today 100 to 200 millimeters of rain sa may Batanes at Babuyan Islands, 50 to 100 millimeters sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, Benguet, Apayao at Cagayan. And then, inasahan naman natin for today, magiging maulan dito sa may Cagayan Valley at Aurora na dahil kay Carina naman po.
Okay. Ano po ang epekto po nitong Bagyong Carina sa habagat? Palalakasin po ba nito yung habagat?
Opo, yung with regards naman, kung papalakasin nito si Habagat. So, ngayon, na-enhance na nga nito si Habagat at currently, kaya medyo nararanasan na nga natin yung mga moderate to heavy or heavy to intense rain sa iba't ibang parte ng ating bansa, lalo na sa western sections ng Luzon dahil nga sa enhancement nitong si Carina sa Habagat. And also, yung tanong pala din kanina na kung lalakas pa ito, although inaasahan naman natin na posible pa itong lumakas habang papalayo, pero yun nga, dahil papalayo na ito, ang nakita lang natin epekto is yung paghatak nito sa Habagat po.
Dito po sa Metro Manila, ano po nga aasahan po nating panahon ngayong araw na ito?
For today, asahan natin sa Metro Manila yung occasional rains. And dahil nga kasama nga din sa weather advisory itong Metro Manila, kung maaari ay, kung di naman tayo lalabas, magstay indoors na lang po muna tayo. Dahil nga medyo may mga kalakasan yung mga ulan po natin.
Okay, panghuling katanungan na lang po, ma'am, hanggang kailan po magtatagal sa loob ng PAR itong Bagyong Carina at kung mayroon po kayong karagdagang paalala sa ating pong mga kababayan.
Opo, so etong si Carina, ine-expect nga natin na bago siya lumabas ng ating PAR, magla-landfall muna to sa may northern Taiwan. So between Wednesday evening and Thursday morning, and then after niya maglandfall sa northern Taiwan, dun siya, hours after, dun siya pwede mag-exit ng PAR. So paalala natin sa ating mga kababayan, lagi pa rin magantabay sa ilalabas na mga advisory at update ng PAGASA. Yung ating mga Regional Services Division patuloy na maglalabas ng heavy rainfall warning, thunderstorm advisory, o hindi kaya heavy rainfall, o hindi kaya rainfall advisory kung kinakailangan po. So Manatiling updated at contact natin yung ating mga DRR officers kung kinakailangan.
Well, on that note, maraming salamat po sa update, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.